Rico J. Puno, isang magaling na entertainer, isang icon, at isang nagniningning na simbolo ng original Filipino music. Dahil na rin sa galing sa pagkanta, kinuha siya noon ni Fernando Poe Jr., nang magkaproblema ito kay Susan Roces, at siya ang pinagharana.
Alaala na magsaya, forget mo na ang problema.
Pero bago natin simulan, ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa ating channel, at pindutin mo na rin ang subscribe button, para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Kilig na kilig ang kanyang mga fans sa mga awitin na nagbigay ng inspirasyon sa maraming henerasyon ng mga Pilipino. Classic na ang mga kanta niyang Alaala, May Bukas Pa, at Macho Guapito.
Alaala nang tayo'y mag-sweetheart pa, namamasyal pa sa Luneta nang walang pera. Sana'y di ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya naman. Maghintay at may nakala bukas.
Si Enrico De Jesus na kilala bilang Rico J. Puno, ay ipinanganak noong February 13, 1953, ang kanyang mga magulang ay sina Nanay Corazon at Tatay Felipe Puno. Si Rico J. ay lumaki sa Balek-Balek, Sampaloc, Manila. Siya ay nag-aral sa Mapa High School, at nagtapos ng kanyang Bachelor of Arts degree in Business Administration, sa Philippine School of Business Administration. Bilang panganay sa anim na magkakapatid, alam niyang kailangan niyang simulan at gawin ang isang bagay para makatulong sa kanyang pamilya. Naghanap siya ng trabaho at nag-apply pa bilang bellboy kung saan hindi siya natanggap. Hindi siya sumuko at muling nag-apply bilang folk singer sa iba't ibang Manila club tulad ng Spindle. Noong 1975, habang kumakanta sa Palazzi, nakilala at nagtanghal si Puno kasama ang American Motown Group, ang The Temptations. Ang talento ni Puno ay napansin ng executive producers mula sa Vicor Records. Ang una niyang record ay Love Won't Let Me Wait, habang ang una niyang big hit ay ang Tagalog-infused The Way We Were.
For the way we were.
Noong 1976, nanalo si Puno ng Aliw Award para sa Most Promising Entertainer. Makalipas ang 2 taon, naging Entertainer of the Year siya sa Aliw Award. Ang kanyang Rico in Concert show sa Cultural Center of the Philippines ang naglunsad sa kanya bilang isa sa mga nangunguna sa Philippine Pop Stars. Noong 1977, nirevive ni Puno ang kantang Merry Christmas Darling ng Carpenters, mula sa kanyang unang Christmas album, ang The Spirit of Christmas na orihinal na kinanta ni Karen Carpenter.
You're all I want for Christmas.
Noong 1978, ang kasikatan ni Puno at ang kanyang mga regular na konsyerto sa Araneta Coliseum sa Quezon City, at ang kanyang mga performance tour sa Estados Unidos, ay nakakuha ng record sa dami ng pumuntang manunood. Ang kanyang katanyagan ay humikayat sa maraming endorser ng produkto, kabilang ang mga ads para sa San Miguel Beer noong 1970s.
Oh, ang dalawang hindi magkahiwalay.
Correction, tatlo.
Tatlo?
Si Subas, si Noel, at San Miguel Beer.
Abay, sama na kayo rito! Iba talaga magkakaibigan. Walang iwanan.
Parang ito, pati pagtulog, katabi ang kanyang kabayo.
<laughs> Tulad din natin ng San Miguel Beer. Walang hiwalayan.
Sir, dito sir.
Teka, hiwalayan sa amin, hiwalay sa inyo.
San Miguel Beer, ito ang beer.
Noong 1979, kinatawan ni Puno ang Pilipinas sa Tokyo Music Festival, sa pamamagitan ng awiting Lupa, isang awit na nagbibigay ng mga mensahe kung paano magsisikap ang isang individual na magbago para sa ikabubuti, kung paano magtamo ng kababaang loob at iba pang pagpapahalagang pagkatao, kung paano hindi husgahan ang iba, at kung paano lumaban sa sariling kahinaan.
Nagmula sa lupa, magbabalik na kusa ang buhay mo sa lupa nagmula.
Mula 2001, ang Greatest Hits Series sa Manila, na ginawa ng Viva Concerts ay tumulong na mapanatili ang kasikatan ni Puno. Ang Greatest Hits Concerts na ito ang nagdala sa kanya kasama ang iba pang hitmaker sa Philippine music scene noong 1980s, katulad ng Philippine pop icons, Hajji Alejandro, Rey Valera, Nonoy Zuniga at Marco Sison.
Ako si Mr. Suave.
Grabe! Habulin ng babae, wala silang masabi.
Inawit din niya ang kantang, Ang Huling El Bimbo noong 1994, na orihinal na pangunahing hit ng bandang Eraserheads. Siya rin ang nag-cover ng kantang, Mabuti Pa Sila noong 2010, ito ay orihinal na nilikha at ni-record ni Gary Granada.
Mabuti pa mga surot, laging mayroong masisiksikan.
Sa mga kamakailang pagtatanghal ni Puno, madalas siyang kasama sa entablado ng kanyang panganay na anak na babae, si Tosca Camille. Ang anak ni Rico na si Rox ay isa ring mang-aawit at miyembro ng banda.
May bukas pa sa iyong buhay.
Siya ay pinarangalan at ginawaran sa ASAP Pinoy sa variety program na ASAP, na nag-ambag ng kanyang pinakamahusay sa pag-awit bilang isang entertainer, na nagdiwang ng kanyang ika-40 anibersaryo sa music and entertainment movie at TV career noong 2017.
Kasama ko si Mrs. Puno, nandiyan kanina pa akong hapon.
Ako din po, yung misis ko, manganganak din ho eh.
Oo.
Bukod sa pagkanta, nakipagsapalaran din si Rico sa pag-arte bilang komedyante. Ang una at tanging action thriller niyang pelikula ay ang Alas 12 noong 2001, kung saan gumaganap siya bilang isang masamang kongresista na nagbomba sa isang preschool learning center. Dahil sa kanyang pagsikat, iba't ibang TV network at mga producer ng pelikula ay kaagad na kumatok sa kanyang pinto para sa higit pang pagkakataon sa pag-arte at pag-host. Kinuha ng GMA Network si Puno upang mag-host ng isang noontime variety show, ang Lunch Date na unang ipinalabas noong March 1986, na nagsilbing kapalit ng Student Canteen. Gayunpaman, noong 1987 iniwan niya ang palabas pagkatapos nitong i-reformat. Noong 1994 hanggang 1995, pinangungunahan niya ang isa pang palabas sa noontime, ang Chibugana, na ipinalabas tuwing weekday ng tanghali sa RPN, kasama niya si Haji Alejandro.
Yeah. Ako, Haji, kinakabahan na ako sa'yo talaga, ha? Totoo lang, ha?
Kinikilabutan ako sa'yo.
Okay.
Basta Driver, Sweet Lover.
Noong 1998, nanalo siya ng pwesto sa Konseho ng Lungsod ng Makati para sa unang distrito. Kabilang sa mga kapansin-pansing ordinansang inihain ni Puno sa kanyang unang termino, ay ang paglalagay ng surveillance camera sa bawat convenience store sa Makati bilang proteksyon laban sa mga tulisan na nambibiktima sa mga convenience store. Umalis siya sa Konseho ng Lungsod matapos ang kanyang ikatlo at huling sunod-sunod na termino noong 2007.
Ang kanyang pwesto sa konseho ng lungsod ay pinanatili ng kanyang panganay na anak na babae, si Tosca Camille. Pagkatapos ay nakipagtulungan siya kay Junjun Binay para tumakbong bise-alkalde ng Makati noong 2010. Bagamat nanalo si Binay sa mayoralty race, natalo si Puno kay Kid Peña, na naging running mate noon ni outgoing Vice Mayor Ernesto Mercado. Dahil term limited ang kanyang anak na si Tosca, matagumpay niyang nabawi ang pwesto sa Makati City Council noong 2016 sa ilalim ng tiket ni Abigail Binay. Noong October 2018, umalis siya sa United Nationalist Alliance, at kabilang sa 13 konsehal na nangako ng suporta kay dating Mayor Junjun Binay, na tatakbo laban sa kanyang kapatid na si incumbent Mayor Abigail Binay, sa 2019 elections. Nagplano siyang muling mahalal ngunit namatay pagkatapos niyang maghain ng kanyang Certificate of Candidacy, COC. Siya ay pinalitan ng kanyang anak na si Tosca, na pagkatapos ay magpapatuloy upang manalo ng isang upuan sa konseho ng lungsod. Dahil term limited ang kanyang anak na si Tosca, matagumpay niyang nabawi ang pwesto sa Makati City Council noong 2016 sa ilalim ng tiket ni Abigail Binay. Noong October 2018, umalis siya sa United Nationalist Alliance, at kabilang sa 13 konsehal na nangako ng suporta kay dating Mayor Junjun Binay, na tatakbo laban sa kanyang kapatid na si incumbent Mayor Abigail Binay, sa 2019 elections. Nagplano siyang muling mahalal ngunit namatay pagkatapos niyang maghain ng kanyang Certificate of Candidacy, COC. Siya ay pinalitan ng kanyang anak na si Tosca, na pagkatapos ay magpapatuloy upang manalo ng isang upuan sa konseho ng lungsod. Namatay si Puno sa heart failure sa edad na 65 noong October 30, 2018, sa St. Luke's Medical Center, Global City. Ang kanyang wake ay ginanap sa Santuario de San Antonio Parish sa Forbes Park, Makati, na may requiem mass na ginanap noong ika-5 ng Nobyembre. Noong ika-6 ng Nobyembre, ang kanyang mga labi ay dinala sa Makati City Hall bago inihimlay sa The Heritage Park sa Taguig. Maraming salamat sa muling panunood, hanggang sa dulo ng aking video. At huwag kalilimutang mag-subscribe, at pindutin mo na din ang notification bell, para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Thank you for watching.